Hello mga kababayan, magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, komentaryohan lang po natin itong report ng bilyonaryo na sa pagkakasangkot po ni Liza Marcos sa pagkamatay ni ni Tantoco. So pakinggan lang po natin ito muna itong kantang ito mga kababayan.
Dancing with the Beat with D J Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag.
Hello mga kababayan, magandang gabi po, magandang umaga. So pakinggan lang po natin itong report ng bilyonaryo uh, regarding po sa pagkamatay ng executive ng Rustan's, uh, Paolo Tantoco. So pakinggan lang po natin sila mga kababayan.
Drug overdose. Yan ang lumabas sa pagsusuri ng Estados Unidos kaugnay sa pagkamatay ni Rustan's Executive Paolo Tantoco nitong Marso. Alamin natin yan sa Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
Namatay sa cocaine overdose si Rustan's Corporation heir Paolo Tantoco noong Marso. Iyan ang resulta ng toxicology report nito ayon sa Los Angeles County Coroner's Office. Apat na buwan ang mapabalita ang pagpanaw nito noong March nine Philippine time, listed as significant condition ang posibleng komplikasyon sa puso sa accidental death ni Tantoco. Ayon sa Hollywood L A News, kasama si Tantoco sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos nang ipagdiwang nito ang Manila International Film Festival sa Beverly Hilton Hotel. Sa isang video sa social media account ng First Lady, present sa M I F F celebration, sina Senate President Chiz Escudero, Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada, Tourism Secretary Christina Frasco, M M D A Chairman Romando Artes at iba't ibang Pinoy celebrities. Noong Mayo, pinabulaan na ng Malacanang ang mga alegasyon ni Vice President Sara Duterte na involved ang First Lady sa pagkamatay ni Tantoco.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito.
Yan mga kababayan, yan ang report ngayon ng L A Police doon sa Amerika. Na ang tanong po kasi dito mga kababayan, kasama siya doon sa entourage. Wala naman pong duda na si Tantoco ay private na tao po yan. Ang question dito, bakit siya nakasama sa entourage ng First Lady, mga kababayan? Kung kasama siya sa entourage ng First Lady, ibig sabihin, ang ginastos doon, pera ng bayan. Iba po?
Kahit na sabihin na nating bilyonaryo po si Tantoco, as long nakasama ka sa First Lady, official po visits yun. Bisita po ang First Lady doon, official gathering po yun, gamit ang pera ng bayan. Ngayon, ang tanong dito, namatay si Tantoco, sino ba ang kasama ni Tantoco sa hotel? Di ba ang entourage ng First Lady? Ang tanong, nung nag-overdose ba si Tantoco, sino kasama sa kwarto? Ba't hindi nila maipaliwanag yan, mga kababayan? Alam naman po natin na ang nangyari noon na bago pa inaresto si Pangulong Duterte, sumabog na po itong balitang ito. Ang na sinabi ni V P Sara, nandun pa lang sa Villamor, na ito, pangyayaring ito, pantakip doon sa malaking krimen na nangyayari sa Amerika. Kasi halos sabay po yun, pagka-aresto ni Pangulong Duterte at pagka, pagkapatay ni Tantoco doon sa Amerika. Ngayon, ang, ang sinasabi ni V P Sara, pantakip ito doon sa nangyayaring malaking krimen sa Amerika na involved di umano ang First Lady Marcos, Liza Marcos, mga kababayan. So, ang sagot ng palasyo noon, ito po ang sagot ni Madam Claire, mga kababayan. Pakinggan po natin si Madam Claire.
na pinapakalat.
Kumalat kasi ang haka-haka online na na-detain sa Los Angeles si F L na ayon sa mga fact-checker ay distorted at manipulated photos and videos.
Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five.
March ten. Sabi po niya.
Kung alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan. March eleven, nagkaroon po ng event si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba natin ipakita?
Assistant Vice President ng Rustan's Group si Tantoco. Dati rin siyang Chief Operating Officer ng Pacific Links Golf Development at Chief Security and Procurement Officer ng Santa Elena Golden Country Estate. Ang
Iyon ang tanong ni Madam Claire. Nandun daw. Pero hindi niya mapagkaila na mayroong akusasyon ngayon bago. Di ba po? Na nangyayari ngayon doon sa Amerika. Na lumabas yung investigasyon ng L A Police ng Beverly Hills na namatay nga si Tantoco na drug overdose, mga kababayan. So paano tayo maniniwala ngayon kay Madam Claire na fake news yung sinasabi ni V P Sara? Eh meron na pong dokumentong lumalabas ngayon. Noon, sabi ni V P Sara, pantakip ito sa ng malaking krimen na nangyari sa Amerika nung panahon na yon na pag-aaresto kay Pangulong Duterte. Ngayon, ang sabi ni Madam Claire noong panahon na yon, fake news ito. Yun po ang sabi niya. So, nagsisimula ang fake news kanino? Kay V P Sara. Yun po ang sabi ng ating magaling na spokesperson ng Malacanang. Diba po? So, nagpakita siya ng mga litrato nung panahon na yun. Pero, bakit puro litrato kung talagang nandyan? Yun po yung tanong ng mga tao noon. Bakit puro litrato lang ang pinapakita nila kay Madam Liza? Pwede naman po kasi tawagin nila kasi diyan naman nakatira sa Malacanang yon at ipa-interview doon mismo at ipasagot. Bakit ganon, mga kababayan? Kaya tuloy, hindi tuloy natin malalaman kung sino yung nagsasabi ng totoo at sinasabi ni V P Sara or sinasabi ni ng aso ng Malacanang na si Claire Castro. Tuloy lang po natin.
Galing ang fake news.
Oh. Galing daw
Ano pong source
kay V P Sara ang fake news. Yan. Yan ang sabi ng palasyo ng Malacanang noon. Bakit? Ba't niya nasabing fake news? Ay paano ngayon itong lumabas na dokumento na galing mismo sa Amerika? Nakasama di umano si Liza Marcos doon sa hotel na pagkamatay ni Paolo Tantoco. So paano po yun mga kababayan? Tuloy lang natin si Madam Claire sa kanyang kaibigan noong panahon ng March. Tuloy lang po natin siya.
news na ito na pinapakalat?
Kumalat kasi ang haka-haka online na na-detain sa Los Angeles si F L na ayon sa mga fact-checker ay distorted at manipulated photos and videos.
Ulitin natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five. Kung gusto niya pong alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan.
March eleven, nagkaroon po ng event si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba natin ipakita?
Assistant Vice President ng Rustan's Group si Tantoco. Dati rin siyang Chief Operating Officer ng Pacific Links Golf Development at Chief Security and Procurement Officer ng Santa Elena Golden Country Estate. Ang asawa naman nito, dating Communications
Yan mga kababayan, paano natin mapapatunayan yung sinasabi ni Claire Castro noon at sa lumabas na dokumento ngayon, mga kababayan? Sino ba talaga nagsasabi ng totoo? Ayon sa Amerika, lumabas ang dokumento na namatay si Paolo Tantoco, drug overdose, cocaine. Diba po? Bakit lumabas ito kung kailan papunta si B B M sa Amerika, mga kababayan? Yung pong tanong dito. Ang tanong dito, bakit ayaw nila sumagot? Sino ba ang kasama ni Tantoco sa kwarto bago siya namatay? Yung isa, ba't hindi po sila sinasagot? Bakit hindi nila sinasagot yan, mga kababayan? Eh, oh, sinasabi ng balita noon, nakasama sila Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, at marami pang iba. Pero kanya-kanya pong entourage yan. Sa entourage ni Madam Liza, Madam Liza Marcos, kasama niya si Tantoco, doon natagpo ang patay sa hotel. Marami kasing question dito mga kababayan. Sino ba ang kasama ni Tantoco sa kwarto bago siya nag-overdose sa hotel, sa cocaine? Sino ang may dala ng cocaine? Tandaan po natin, may war on drugs ngayon ang gobyerno natin. And yet, yung presidente natin may akusasyon na gumagamit na bawal na gamot na droga ayon mismo kay Pangulong Duterte. Ngayon naman, ang asawa na involved doon sa pagkamatay ni Paolo Tantoco sa drugs, mga kababayan.
Paano natin ito malalaman ang buong katotohanan, mga kababayan, kung hindi natin ayaw nila magsalita? At sinisigurado ako, may iba na namang puputok na agenda rito, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot isipin. Nag-iisip sila ito kung paano na ang gagawin nila sa mga susunod na araw. Hindi ito basta-basta balita, mga kababayan. Malaking balita po ito. Ang involved dito, First Lady. Ang presidente natin may akusasyon na lulong sa pinag sa cocaine ayon kay Pangulong Duterte. Ngayon, ang involved sa pagkamatay ni Paolo Tantoco ay ang First Lady Liza Marcos. Ah, mga kababayan, paano natin malalaman yung buong katotohanan kung ayaw nilang magsalita? Diba po, mga kababayan? Ngayon, maghihintay na lang ba tayo sa katahimikan ng palasyo ngayon? Di ba po, mga kababayan? Hanggang dito na lang po ako. Ako po ulit si Deo Durano. Uh, don't forget po to subscribe my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa lahat ng O F W na abot ng video na ito. Marami pong salamat.